Hello guys, mga kapogi. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na aming area ito ay talagang ginagawa dito yung apoy, yung malalaking plate na dumadaan kanina. Sa hindi nakakaalam, eh, aring ginagawa namin are ay linya ng gas para supply sa ginagawang tunawan ng bakal, mga kabakal. Ayan. So, yun. Papakita ko sa inyo mamaya yung nabubuo na ng plate na napakakapal. Ayan, oh. Are, mga guys, mga kaluds. Ayan, oh. Medyo malapit-lapit nang matapos are ang ginagawang are. So, shout out sa inyo, mga followers ko dyan, mga viewers ko. Comment and like and share lang ang aking mga video para lagi kayong updated, mga kapogi. Shout out sa aking welder din na yun, bandali pa. Na siya lahat ang dumali nito, oh. Yan, oh. Ano, timo, suot eh. Ay, kahit gipit. Talagang tinitira niya, mga kapogi. Shout out sa iyo, pare. Yan. Oh, ginagapang niya kahit gipit. Talagang wala akong masabi sa welder kong are. Pare, shout out, pare. Pare, shout out. Shout out sa iyo. Ayan, busy busy eh. So, yan mga kapogi. Basta ingat kayo lagi. Ayan, oh. Alright, bye-bye.